Hi, thank you for tuning in. My name is Ronaldo on Hugot Radio Tips. Always believe in love and keep the flame burning. At gusto ko sa inyong ibigay ang 5 paraan kung paano mapabuti ang isang long distance relationship. Ngayon, ang mga tao ay napaka-emotional, di ba? At ang relationship na malayo ay napakahirap. Lahat ng tao ay nagki-crave ng attention. At ang advancement ng technology ngayon, kagaya ngayon, Facebook, you can just talk to someone by sending a message, or you can use Skype para magkita kayo ng harap-harapan, di ba? At may mga iba-ibang paraan para malimitahan ang distansya ng bawat isa. Kayo, nasa Middle East kayo at most probably ang minamahal mo ay naiwan sa Pilipinas, di ba? Tayo mga tao ay nangangailangan ng pakiramdam na may isang tao na nagmamahal sa iyo, na nag-care sa iyo kahit siya ay nasa malayo. Na someone na can make us feel wanted by giving us like a warm hug, di ba? Kasi importante sa pagmamahalan na magkaroon ng touch na parang ramdam mo na yung taong yon ay nasa tabi mo lang. So, ngayon, para matapos ang struggle na yan, ang struggle ng pagkakaroon ng napakahirap na relasyon dahil sa distance, narito ang mga tips na aking nakita. Number 1, kailangan mong iparamdam sa minamahal mo na siya ay, pakiramdam niya ay wanted siya ng taong nagmamahal sa kanya. Make your partner feel wanted. Paramdam mo sa kanya na gusto mo siya, na kailangan mo siya. Okay? Alam mo ba ang isip ng tao ay napakagulo kadalasan, di ba? Minsan nga, nakaupo ka lang at nagkakape-kape at bigla na lang may naisip ka at biglang masisira ang araw mo. Okay? Sa isang long-distance relationship, di mo masasabi kung ano ang iniisip o kung anong nararamdaman ng taong nasa kabilang dako ng mundo o yung taong minamahal mo. You have to clear up your head. Okay? Kailangan mong i-let go ang mga assumptions mo, yung mga hindi mo nasisiguro sa buhay mo, sa isip mo. Ano ba yung ginagawa ng lalabs ko ngayon? Bakit hindi niya ako tinext? Bakit lagi na lang busy? Bakit ganun? Ang pagtatawag ko, unattended. Bakit kaya? Siguro may kausap siya. Siguro may ganun. Ganun. Tanggalin mo yun sa isip mo, okay? Alright?
Ngayon, dahil ganun tayo, okay, at most probably ganun din yung taong minamahal mo, kailangan mong iparamdam sa kanya na siya ay wanted o gusto mo siya. Okay? Para magkaroon siya ng interest sa'yo na lagi kanyang hihintayin sa tawag mo. Like for example, na ngayong oras na to, kasi ang difference ng oras natin ay ilan ba? 6 hours? Okay? Or 4 hours? Now, kailangan mong sabihin sa minamahal mo na nasa malayo na hindi mo, you can't wait to see him back. Na makita mo siya, na mahagkan mo siya, na mayakap mo siya sa darating na panahon na pag-uwi mo, di ba? Na kailangan mo iparamdam sa kanya na excited ka na makita siya. Makita ang kanyang, smile. Alright? Kailangan mong iparamdam ito sa kanya kasi napaka-importante ito sa isang long-distance relationship. I-express mo sa kanya kung anong nararamdaman mo para naman yung interest sa iyo ay hindi mawala. Okay? That's number one. You have to make your partner feel wanted. 5 lang to. Number two, more trust. Okay? At ilimit mo ang paghuhusga. Okay? Maraming pagtitiwala at limitahan ang paghuhusga. Okay? Now, sa isang long distance relationship, ang pagsiselos ay madaling mangyari yan. For example, nakikipag-interact ka sa isang tao sa katrabaho mo, pero wala ka namang nararamdaman sa kanya. Okay? Kung mga friends lang, at iisipin ng partner mo nasa malayo, ano ba to? Threat ba to sa akin? Threat ba to sa pagsasama namin? Okay? So, kailangan mong i-win yung trust ng taong malayo na nagmamahal sa iyo at minamahal mo. Kailangan mo laging iparamdam sa kanya na walang ibang tao na makakaagaw sa iyo. Okay? Importante yon. Kasi ang partner mo will start questioning, will start asking questions na, ito bang tao na nakikita ko lagi niyang kasakasama ay makakagulo ba sa aming relasyon? Okay? Alam mo, sa pagmamahal, ang trust kasi, ang pagtitiwala ay ang pinaka-importante. Okay? Tandaan niyo yan, ang trust. Kasi kapag nawala yan, ang hirap yan ibalik. Alright? So, you don't have to lie to someone who trusts you. Huwag kang magsinungaling sa taong nagtitiwala sa'yo. Okay? At huwag kang magtiwala sa taong nagsisinungaling sa'yo. Ganun yun. Alright? So, yung trust at yung judgment, kailangan mong limitahan yan. Porque nakita mo siyang may kasamang iba, mag-judge ka na kaagad at isipin mo, ano to? Naglalandi ba to? Or what? Di ba?
Nawawala yung tiwala mo sa sarili mo eh. Hindi mo pa nga siya tinanong kung ano ba talaga yung totoong nangyayari. Malay mo ba naman kung talagang importante lang na nagkaroon ng meet up yung dalawa or yung partner mo kasi dahil sa trabaho o importante lang talaga. Okay? Huwag kang masyadong mag-overthink kasi nakakasira yan. Kailangan laging open ang communication nyo. Okay? So number 2, more trust and limited judgment. Number 3, do things together. Kailangan yung gumawa ng mga bagay na, you know, magkasabay kayo. For example, syempre, di ba, ang layo nyo sa isa't isa. Halimbawa, nasa Pilipinas yung mahal mo at ikaw naman ay nasa Middle East. Ano bang magandang gawin para magkaroon kayo ng quality time? Alright? Ito ang nakikita ko. Di ba lahat naman tayo ay may interest sa buhay? May interest siya, yung lalaki na naiwan sa Pilipinas, may interest siyang manood ng NBA, PBA. Ikaw naman, although hindi masyadong interesado dyan, ipakita mo naman na may interest ka kahit papano. So most probably, manood kayo ng sabay. Ano ba ang magandang gawin? Di ba? Uso na ngayon ang live, Facebook Live. Maaaring habang nag-Facebook Live kayo, ay nakatutok yung camera doon sa TV at nakikita mo habang malayo ka, nakikipag-interact ka, oh han, tingnan mo, nananalo yung, something like that, nananalo yung team namin. So, ipakita mo na may interest ka pa rin sa gusto niya at ganun din ang gagawin niya sa'yo. Okay? So, halimbawa, lalaki na iwan dito sa Pilipinas, syempre wala yung hilig sa mga gawaing babae, di ba? So, ikaw naman lalaki ka. <laughs> Lalaki ka. Kung wala kang hilig sa gusto ng minamahal mo sa malayo, pakita mo naman na magkaroon ka naman ng interest sa kanya. Kasi, para give and take kasi yan. Okay? Posibleng makita niya, aba, may interest din pala itong minamahal ko sa gusto ko. At sa gawi, sa paraan na yan, ay mas magiging malakas ang interest niya rin sa'yo. Okay? The most important thing is to create memories. Hindi kailangan na mamahaling bagay ang gagawin nyo. Importante kasi yung memories. Yan ang naiiwan sa tao eh. Kahit tumanda ka na, yan ang naiiwan sa atin. Alam mo, nung medyo kabataan namin, lagi kami nag-Facebook Live na ganyan. Tapos, pinapanood namin yung gusto naming sitcom o ganyan. Yung memories, nakatatak na yan. Importante yan. At the end of the day, all we have are our memories. Okay? Ang memories ay nakakapagpalakas ng bond. At meron silang kapangyarihan na i-resurrect ang relasyon na namamatay. Okay? So yun. Number 3, do things together. Recap muna tayo bago natin basahin yung 2 remaining tips. Tandaan, itong pinapakinggan nyo ay 5 paraan kung paano mapaganda ang long distance relationship. So number 1, make your partner feel wanted. Iparamdam mo sa partner mo na siya ay gustong-gusto mo. Pangalawa, Magkaroon ng maraming pagtitiwala at limitahan ang pag-judge o ang ano bang judge sa Tagalog? Paghuhusga. At number 3, gumawa kayo ng mga bagay ng sabay. Do things together. So, ito na. Number 4 tayo. Number 4, since nasa 21st century na tayo, di ba? Wala namang masyadong nag-expect na may darating na letter sa ating mailbox. So number 4, you have to send gifts or letters. Letters. Alam mo, naalala ko yung tatay ko nung nasa Libya siya. Bata pa ako nun eh. So although matagal dumating yung letter, like a month or probably 2 weeks ngayon kasi medyo mabilis-bilis na ngayon, pero napakaganda sa pakiramdam na may dumarating na letter sa bahay mo, na nakikita mo yung sulat kamay ng minamahal mo at nakikita mo na nag-effort talaga siyang mag-isip kung ano yung ibibigay sa'yo, kung ano yung <laughs> isasabi sa'yo sa letter. Hindi lang yung puro lang Facebook Live, face-to-face, kasi minsan sa sobrang repetition yung ginagawa nyo, nawawala na yung interest din, di ba? Ah, ito na naman kami, mag-uusap na naman kami, antok na ako, pagod na ako sa trabaho. Something like that. <laughs> Ganon din yun. Pero pag naka-receive ka ng letter, tapos nakita mo may mga heart-heart pa, tapos yung signature niya, tapos yung pagkasalita niya, ayun, pasok na pasok yun, tagos na tagos yun sa damdamin, di ba? At hindi lang letter, okay? Pwede rin naman gifts. At hindi naman ibig sabihin na magpadala ka ng napakamahal na gift, okay? Kahit anong bagay dyan na naisip mo na magugustuhan niya, kahit mura man yan, alam mo ba sa isang tao, napaka-importante na yon. Okay? Na ma-feel niya, naisip niya akong bilihan ng ganito? Naisip niya akong bilihan ng panty? <laughs> Joke lang. <laughs> Naisip niya akong bilhan ng boxer shorts. Di ba? Mga ganon. Kasi mas nakakapaganda kasi yan ng samahan. Okay? Salamat sa mga likes at sa mga nakikinig. Send naman kayo ng hearts or likes kung gusto niyo itong mga tips na to. Okay? And yun, huwag masyadong mahal. Ang importante ay yung thought. It's the thought that counts. Hindi yung price. Okay? In the end, ang pinaka-importante dito ay maramdaman ng mahal mo na naalala mo siya. At unexpected yun. Hindi na yung ini-expect na may darating sa kanyang letter or gift. So yan ang number 4. Send gifts or letters. At ito ang pinakahuli. At ito ang pinakahuli na pinaka-importante para sa akin.
Para mag-work ang long distance relationship. Marami kasing nagtatanong sa akin sa YouTube. Okay? Sa YouTube, makikita nyo doon ang mga ginawa kong videos na sa totoo lang marami pong nagre-request na gumawa pa ako ng marami kasi ang mga topics dito ay maaari talagang magustuhan nyo. Like say, for example, yung pinakauna ko, 7 signs ng hindi totoong pagmamahal. Yung pangalawa, bakit walang forever? Yung sumunod doon, 7 signs na dapat nang bumitaw sa relasyon. 7 na madaling paraan kung paano malalaman kung mahal ka ng lalaki. 9 na palatandaan na kailangan mo nang bumitaw sa isang relasyon. At ito ang pinaka sikat doon sa lahat ng mga gustong-gusto nilang i-share. Okay? Mabilis na paraan ng pag-move on. At marami pa pong iba. Okay? 7 signs na di ka na mahal ng lalaki. 10 signs na pinaglalaroan ka ng lalaki. Okay? Paano i-handle ang immature na boyfriend? At kailan dapat mag-give up o kailangan dapat sumuko sa isang relasyon. At ang 2 recent ones na ginawa ko ay usapang kalayaan. Kung iniisip mo na nasa relasyon ka na parang hindi na yata maganda, hindi na masaya. Kasi alam mo, kapag pumasok ka sa isang relasyon, hindi ka pumasok dyan para malungkot. Pumasok ka para sumaya. Okay? So ngayon, kung ikaw ay nasa relasyon na ganyan at hindi mo pa naman siya asawa, boyfriend mo pala o girlfriend, tapos hindi ka na masaya, ano kaya sa tingin mo, pag kayo nag-asawa, magiging masaya pa kaya talaga kayo? Di ba? Dapat ngayon pa lang na maganda na yung relationship nyo, maganda yung pagsasama nyo. Kasi hindi po basihan at hindi po guarantee na magbabago ang isang tao, okay, kapag ito ay pakasalan mo. Dapat ngayon pa lang ay kayo ay nagkakaintindihan na, nagmamahalan na, at wala gaanong stress sa buhay. Okay? So, hanapin niyo yan, Usapang Kalayaan. Medyo mahaba yan eh, kasi interview yan sa akin sa isang radio station. Now, anyway, ito yung last, yung paano malaman kung mahal ka ng isang lalaki. Ganda yon. And yung pinaka malaki ditong views na gustong-gusto nila, yung signs na di ka na mahal ng isang lalaki. Now, going back dito sa atin, 5 ways to make a long distance relationship work. Ito na ang pinaka-last. At ito ang pinaka-importante para sa akin. Alam mo ba kung ano yon? Honesty. Honesty. Sabi nga nung elementary tayo, honesty is the best policy. Di ba? Honesty is very important sa isang relasyon. Okay? Hindi pwedeng Nagsisinungaling ka kasi ikaw rin naman, ayaw mo yung pagsinungalingan ka, di ba? Tapos malaman mo yung katotohanan, syempre masakit yun sa damdamin mo. Ganon din naman yun sa partner mo. Okay? Although merong iba't ibang klaseng honesty, <laughs> di ba? Syempre merong iisipin mo na magiging truthful ba o honest ba ako kapag sinabi ko ito sa kanya, sa tingin mo kaya ay magugustuhan niya ito? Sa tingin mo kaya magiging maganda ang epekto nito? Kasi merong mga bagay na kailangan mong wag na masyadong bigyan ng atensyon na malaman niya kasi ito lang ay makakapagsira sa inyong relasyon. For example, alam mo na seloso ang partner mo, super seloso, okay? O selosa. Hindi mo na siguro kailangan pang sabihin lahat-lahat na meron kang kasama na sa trabaho na medyo friendly din, pero wala naman sa'yo. I mean, wala siya sa'yong, wala kang pagtingin doon, wala na din naman siyang pagtingin sa'yo. Iniisip mo na posibleng pagselosan lang, siguro maaring wag mo na masyadong i-open up yan. Para sa akin lang, ha? Kasi magkakaroon lang na tayo ng problema dito. Kasi alam mo, isipin mo, malayo yung kasintahan mo. Kasi baka kung ano-anong iniisip at kung sino-sino mga tao ang mag-feed ng impormasyon dyan. Alam mo, baka ganyan, baka nililigawan na yan, o baka nanliligaw na yan doon. Mga ganon. Tapos natuturete yung partner mo na napakalayo, kung ano-anong iniisip. Tapos pag nagtawag kayo, nag-Facebook Live kayo, ayun, away lang ang <laughs> pupuntahan nyo. Diba? So, kung ako sa inyo, kapag may mga ganyan kayong sitwasyon, ang maaaring umiwas na lang kayo. For example, may mga picture takings, diba? Kung ikaw babae, huwag kang maglalapit sa isang lalaki habang nagpipicture. Okay? Maaaring babae lang ang katabi mo. Kasi para yung asawa mo hindi mag-isip kung ano-ano. Ganon din naman sa lalaki kung malayo ka sa asawa mo babae. Huwag kang masyadong touchy. Okay? Sa mga babae, yung tipong akbayan mo, kahit na kaibigan mo, alam mo, wala naman yung problema para sa inyo kasi magkaibigan kayo. Pero sa malayong tao, kung ano-anong iniisip yan, umiwas ka na lang. Okay? Para wala na masyadong problema. So, bottom line dito, honesty, sasabihin ko na mas maganda pa rin open ka dun sa minamahal mo, pero wag masyadong, yung i-filter mo kasi, okay? I-filter mo para maiwasan ang mga bagay na posibleng hindi nyo pagkakaintindihan. Hindi ko sinasabi na magtago kayo, okay? Kailangan pa rin malaman ng partner mo yung totoong nangyayari. Like, for example, kaibigan mo o katrabaho mo siya, pero hindi mo na kailangan sabihin pa yung mga tipong, itong kaibigan kong to o yung katrabaho ko to, sabi ng kaibigan ko, crush daw ako. Ganun. So yun, wag na maganon. Okay? At kung may asawa ka na, at may nagka-crush sa'yo, pakiusapan mo na sabihan mo na, alam mo, na-appreciate ko yan, na-appreciate mo ako, na humahanga ka sa akin, maraming salamat, pero alam mo ba, meron akong asawa, o meron akong girlfriend o boyfriend na nasa malayo at siya talaga ang binibigyan ko ng atensyon at tinitingnan ko na makasama sa panghabang buhay. Okay? Ang lalaking totoo na may malinis na intention sa'yo, maiintindihan ka. Okay? Sasabihin niya sa'yo, okay, I'm sorry, na ganun. Igagalang ko yung gusto mo. Okay? Ang lalaki kasing walang masamang intention sa babae, igagalang niya kung ano yung gusto ng babae, hindi yung pinipilit niya. Right? So yun ang 5 ways paano maging maganda o mag-work ang long distance relationship. So guys, girls, maraming salamat. This is my first time. Next time, ang gagawin ko dito, magla-live na ako. Makikita niyo na yung mukha ko. Mag-video live ako. Okay, sa ngayon, audio muna. Again, ako po si Ronaldo. And if you want to join the Hugot Radio community, punta po kayo sa Facebook. Just go to the search button and search box. Look for Hugot Radio, H-U-G-O-T, Radio, R-A-D-I-O. And subscribe kayo or i-like nyo. Or then after that, punta kayo dun sa YouTube and hanapin nyo rin ang Hugot Radio. Alright, pasend naman ng likes at hearts kung nakikinig po kayo at nagustuhan nyo yung yung tips ko ngayong gabi. Hindi na ako magtatagal kasi alam kong antok na kayo, pagod na rin kayo sa trabaho, at alam kong ginagawa lang nyo ito para makapag-relax naman kahit papano kasi bukas may trabaho na naman po tayo. Maraming salamat sa mga nagla-likes. Maraming maraming salamat. And till next time, okay? Kung gusto niyo pang ganito, uulit-ulitin ko to. For now, iimbitahan ko po kayo na pumunta dito sa YouTube nang makita nyo ang ibang mga videos na nagawa ko in the past 4 months. Maraming salamat po. And again, my name is Ronaldo. Always believe in love and keep the flame burning. I'll see you again next time. Bye for now. Thank you and God bless you. Bye.